So guys, what's up? Magandang hapon, no? Sa nagtatanong kung paano ko ginawa yung elevator guys, tara, binawan ko na agad ng tutorial para sa inyo, para alam niyo na rin. Tara sa CapCut guys, madali lang to. Open CapCut, tapos hanapin mo yung video na nirecord nyo. Sa akin, ito. Basta click nyo lang dyan, tapos punta kayo ng photos, yung picture. Kasi nagpicture tayo dyan guys para sa background. Yan yung kahoy. Add nyo lang yan. Tapos, dito, linisin lang natin to guys. Doon tayo mag-uumpisa sa papasok pa lang siya yung walang tao. Yung pa-entrance pa lang siya guys. Kasi kailangan natin ng background din dyan mamaya, pantapal natin. Yan. Dyan, yung wala pa siya, hindi pa siya makita. Click mo yan, tapos split, delete mo yung left side. Hindi natin kailangan yan. Tapos punta tayo sa dulo. Punta tayo sa dulo. Tapos, yung hanapin natin yung patapos na tayo. Depende sa inyo guys kung anong klase yung video ni record nyo. Yan, dito sa akin. Dito sa akin, tatapusin ko na dito. Tapos, split, delete yung right side naman. So, tapos ito, yung ano natin, background, ay background natin, yung kahoy. Yan, ganito na itsura na guys ng ano natin. Yan, acting, tapos, yan, lakad. Ganun lang guys yung ano natin, yung clip natin. Tapos, ito na yung ano natin, background. So, itong ano, delete na natin yan, yung CapCut, bawal yan. So, balik tayo sa unang video. Yan, click natin yan para mag-highlights, tapos overlay. Overlay natin yan guys, para bumaba siya. Yan, pag bumaba na, click mo yung picture, yung sa taas. Pahabain natin siya guys. Drag natin siya, papantay natin siya sa video, sa binaba natin. Yan, papantay natin dyan. Yan. Next natin gagawin is, yan, next natin gagawin guys is magka-crop tayo. Click natin yung sa pangalawang video, ay yung pangalawang clip, yung nasa baba. Tapos crop, resize. Guys, kunin lang natin yung pintuan. Pintuan lang kasi yung kailangan natin dyan. Ang gagawin mo lang yan, resize mo lang yan. Tapos, i-adjust mo lang yung mga dulo dyan. Basta yung kunin nyo lang guys, yung pintuan lang dyan. Yan. Goods na yan sa akin. Tapos, sa atin yung paliliitin. Papuntahin natin sa may puno. Depende guys sa record nyo ha. Sa akin ganyan, maliit lang sa akin kasi ano lang yung video ko eh. Yan, tapos Ikaw nang bahala guys kung saan nyo lalagay guys, pero dapat pantay yan. Tapos pag nakalagay nyo yan guys,
Naka-highlights pa yan guys, click mo yung freeze kasi kukuha tayo ng background dyan. Yung hindi pa siya nakalabas sa pintuan. Katapos natin mag-freeze guys, hanapin mo yung duplicate. Duplicate natin yan kasi lalagay natin sa baba. Dun sa baba ng ano, para maging dalawa na siya. Diyan, pag na-duplicate na yan, ang gawin natin yan, habang naka-highlights, ibababa natin yan guys. Yan pa yung duplicate na picture guys ha. Ibababa natin dyan kasi dyan tayo bababa mamaya, parang elevator na siya. Tapos, pag okay na yan, pantay na yan guys, dapat pantay yan siya. I-drag mo naman yung sidebar. Yan, yung puti na yan, papunta dun sa unahan. Tapos ito naman, papunta din naman sa dulo. Papantayin nyo ho yan. Yan. Tapos ito, papantayin nyo rin yan lahat. Pantay po yan lahat dapat. So, check natin guys. Dapat ganito na yung itsura niya guys. Check natin. Ayan. Diba? Yun, lalabas ka dun sa unahan, sa taas. Tapos yun, mayroon ng pintuan din sa baba.
Next guys, click mo yung gitna. Tapos lagyan natin ng keyframe, yung diamond. Yan. Pagkalagay natin ng diamond, idadrag natin siya pababa, dahan-dahan. Dapat straight yung pagdadrag mo ganyan siya. Dapat di siya hiwi-hiwi ba? Yan, kasi ayan eh, parang siyang elevator talaga tingnan. Dahan-dahan lang guys, automatic din magkakaroon ng keyframe yung diamond na yan. Pansin nyo guys, natakluban siya ng elevator sa baba. Ang gagawin natin yan, click natin yung layer, tapos idadrag natin paunahan yung tao. Yung tao guys, ang idadrag natin. Kaya check natin ulit di ba, kung ano ba, anong itsura niya. Di ba kanina tambunan pa siya ng elevator ng pinto sa baba. Ayan, hindi na siya natakluban guys, lumabas na yung tao sa baba. Tapos pag may sobra dyan, click mo lang yan, tapos delete. Dapat pantay lang talaga yan. Tapos balik na tayo sa umpisa, tingnan natin. Di ba kanina pag binaba mo yung ikaw nun sa elevator, sumasama. Gagawin natin guys, magpe-freeze tayo yung walang tao pa. Tapos yung may tao, ibababa natin yan guys. Pagkatapos, kain mo yung naka-freeze. Pantay lang uli guys. Tapos check natin guys kung sasama pa ba siya. Kasi kaya sumasama eh. Yan, check natin ngayon kung sasama pa ba. Yan, lumabas ka, tapos bababa ka na ngayon. Pipindutin mo, bababa ka. Yan. Ayan guys, di na siya sumama. Ayan, ganyan. Ganyan lang.
Tapos balikan natin guys kasi pagbaba natin kanina, ang tagal lumabas yung tao eh. Dapat diretso na siya baba. Ayan, yung pangatlong clip, dadrag mo sa unahan para mabilis lang siyang bumaba. O, mabilis lang siyang makita ba. Ayun no. Kanina kasi ang bagal niya lumabas eh. Ayan, ganyan lang dapat guys. Ayan, baba. Boom! Ayan. Tapos itong third clip, click mo yan. Tapos pahabain mo ngayon. Papantay mo rin sila sa dulo. Dapat pantay-pantay yung mga yan guys. Next natin gagawin guys, di ba pag ano, pagbaba ng tao, kita pa siya. Dapat hindi siya kita para talaga siyang elevator. Kaya gagawin natin guys, kukuha tayo dyan ng screenshot dyan sa may puno. Kasi tatapal natin sa tao para hindi siya kita na bumababa. So gawin natin guys, kukuha lang tayo ng screenshot dito. Screenshot mo yan, pax. Pag naka-screenshot mo na, balik ka na ulit dun sa video mo guys. Kakrap mo. Pagkakrap mo ganyan na guys, kunin mo lang yung puno. Kakrap mo lang yan, tapos yung puno lang kunin mo dyan. Yan, kakakrap. Yan. Yung puno lang yan yung pagitan ng kunin natin kasi yun ang ilalagay natin guys eh, para di siya makita ba pagbaba. Yan, diskartihan nyo na lang guys. Gawahin mo na lang yung ginawa ko. Yan, pag okay na yan, yan, okay, done. Tapos, dito, overlay natin siya guys, overlay. Yan, dapat naka-overlay na yan. Overlay natin yung picture na kinrap natin. Yan. Pagka-overlay yan guys, paliitin natin yan guys. Isasakto natin siya doon sa ano, sa may pagitan ng elevator. Yan, kung anong forma niyan, ganun gawin nyo para pagbaba niya, hindi siya makita na bumababa. Yan, tansyahin nyo lang guys, diskarte lang, tiyagaan lang talaga ito guys, hindi talaga madali mag-edit guys. Yan, oh. Yan, di ba? Ganun lang guys, para di siya kita. Adjust, adjust nyo lang, pantay-pantay nyo lang na hindi siya makita pagbaba niya. Dapat makita siya, doon na siya makita doon sa may pinto ng babang elevator. Yan. Tapos, pahabain nyo na. Pahabain pati dulo, papantay mo uli yan. Dapat naka-white yan guys bago nyo pahabain na para ano, dapat yun ang nakaklik nyo. Check natin uli.
Diba? Labas, tapos pindot. Bababa na siya ngayon. Oh, di ba? Ayun, hindi na siya kita guys na bumababa siya ng ano, parang totoong elevator na talaga. So yan. So yan, pagkatapos nun guys, click natin export, tapos done. Ito na pa yung resulta ng ginawa natin. Sana nasundan nyo guys at sana nakatulong. Pag meron guys, follow and share nyo lang po. Maraming salamat. God bless you.